Ano-anong negosyo nga ba ang pwedeng simulan sa 10,000 na puhunan? Yan ang ating tatalakayin sa video natin ngayon. Una sa lahat, gusto ko lamang sabihin sa inyo na wala sa laki ng kapital o puhunan ang basehan para ikaw ay maging matagumpay sa negosyo. Siguro may advantage ka kung ikaw ay may malaking kapital, pero kung kulang ka sa kaalaman at hindi mo ito mamamanage ng tama, kahit gaano pa kalaki ang kapital mo eh siguradong babagsak pa din ang negosyo mo. Kaya naman kahit maliit ang kapital mo, hindi ito magiging hadlang sa tagumpay mo. Basta't sa tamang diskarte, decision making, disiplina at pagsisikap ay makakaya mo pa ding maging successful dito. At ituturo ko sa inyo kung ano nga ba ang mga dapat gawin at kung ano-ano ba ang mga negosyong pwedeng simulan para mapalago ang maliit na puhunan. Pero bago yan ay pakilike muna ang video natin at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil napakagaganda ng bawat negosyong babanggitin ko. At magbibigay din ako ng mga importanteng tips na makakatulong sa iyo sa sisimulan mong negosyo. 10,000 pesos. Sa ganyang halaga ay maaari ka nang makapag-umpisang magnegosyo at narito ang negosyo na pwede mong umpisahan sa 10,000 puhunan. Ang number 1 natin ay school supply business. Isa ito sa negosyong magandang simulan sa 10,000 na puhunan. Palaging mabenta ang negosyong ito. Basta't ang kailangan mong gawin ay dapat mayroon kang lalagyan ng school supplies mo na hindi magkakaroon ng alikabok o hindi mababasa para hindi masira ang mga produkto mo. At kahit umabot pa ng ilang taon ay maayos pa din. Kailangan mo din gawin dito ay makahanap ka ng supplier na mura o yung wholesaler o kaya naman ay magtingin-tingin ka sa Shopee ng mga supplier nito. Sa lahat kasi ng produkto na binibenta ay importante na sa murang halaga mo ito mabibili para hindi mo na magiging problema ang magiging kita mo. Dapat din ang pwesto mo ay yung talagang makikita ng mga estudyante na mayroon kang binibentang school supplies. Sa dami ng eskwelahan sa Pilipinas ay siguradong maibibenta mo ang mga supplies mo at dapat araw-araw kang nagbubukas para malaman nila na palagi kang available sa tuwing kakailanganin nila ng school supplies. Sa halagang 10,000 pesos ay maaari mo na itong simulan. Unahin mo yung mga produkto na pangunahing kailangan ng mga estudyante kagaya ng ballpen, notebook, papel, bond paper o kung ano pa sa tingin mo na palaging kailangan ng mga estudyante. At kapag kumikita na ang school supply business mo ay mas maganda kung ma-improve mo pa ito at madagdagan mo ng number 2 natin. At ang number 2 natin ay piso printing business. Kung ikaw ay may laptop o computer sa bahay ninyo ay napakagandang negosyo nitong piso printing. Lalo kung ikaw ay malapit lamang sa eskwelahan, siguradong magiging patok ito. Ang kagandahan dito ay pwede mo itong simulan kahit sa bahay lang at ang 10,000 pesos na puhunan dito ay sasapat na. Kaya kung ikaw ay may laptop, ang kakailanganin mo na lang ay ang mga gamit pang print. Unang-una ay printer. Mayroon ka nang mabibili sa Shopee na printer na nagkakahalaga lamang ng 4,552 pesos. Ito ay wireless Canon Pixma E3470 all-in-one printer. Kung gusto mo itong i-check ay ilalagay ko ang link sa description o kaya naman ay i-view mo ang products natin.
Ang pangalawa ay bond paper. Mabibili mo ito sa halagang 191 hanggang 228 pesos. Ang pangatlo ay ang ink ng printer na ito na mabibili mo sa halagang 545 hanggang 1,559 pesos. Madamihan na yan. Lahat ng yan ay nasa description para ma-check mo. Palaging mataas ang demand ng negosyong piso printing. Ang mga magiging customer mo sa ganitong negosyo ay unang-una kagaya ng sa number 1 syempre ang mga estudyante. Ang mga kadalasang project ngayon ng mga estudyante ay research, kaya kakailanganin talaga nilang magpa-print. Ang susunod ay yung mga teacher. Madamihan ang kadalasang pinapaprint ng mga ito at magiging customer mo din ang mga taong nag-a-apply sa trabaho dahil kakailanganin din nilang magpa-print ng resume o mga requirements. Maganda ang kitaan sa negosyong ito lalo kung malapit ka sa eskwelahan o sa lugar na kung saan madaming estudyante ang dumadaan. Kailangan mo din na palaging available ka sa mga magpapaprint para hindi na sila magdalawang isip na sa'yo pupunta kapag kailangan nila. At dapat sa ganitong negosyo ay consistent ka para sa pagtagal ay mas dumami pa ang mga customer mo. Ang number 1 at number 2 natin ay pwede mong ipag-combine kung mayroon ka namang ekstrang pera pa. Mas gugustuhin kasi ng mga estudyante o mga customer na pupunta sa'yo kapag all-in-one ka dahil nasa iyo na ang lahat, minamahal kitang tapat, nasa iyo na ang lahat ng kailangan nila. Ang number 3 natin ay mini talipapa business. Kung ang lugar ninyo ay malayo sa palengke ay maganda itong simulan sa labas ng bahay ninyo. Lalo kung madaming tao na dumadaan sa inyong lugar ay siguradong magiging mabenta ito. Maglagay ka lang ng lamesa at doon mo ilalagay ang mga ibebenta mo. Sa halagang 10,000 ay pwede ka nang makapagsimula nito. Mas gugustuhin kasi ng mga kapitbahay mo o yung mga malapit sa inyo na sa'yo na lang bumili kaysa mamasahe pa sila papunta ng palengke. Madami din kasi ang mga wala ng oras para mamalengke. Pwedeng umpisahan mo muna ito sa maliit hanggang sa makabisado mo na ang proseso nito at malaman mo kung ano ang mas mabenta sa lugar ninyo. Isa pang kailangan dito ay makahanap ka ng suki sa palengke para makatawad ka sa mga kasalanan mo, makatawad ka para sa murang halaga mo lang mabibili ang mga produktong ibebenta mo, kagaya ng baboy, manok, gulay at mga seasonings. Tutubuan mo na lamang ito sa tamang presyo at dapat ay palaging fresh ang tinda mo para madami ang mas gugustuhing bumili sa'yo. Kaya kung may ref kayo sa bahay nyo, ilagay mo na lang sa freezer nito ang mga sobrang baboy o manok para ang i-display mo lang ay yung sapat lang na mabibili ng mga customer. At kapag kinulang ay kukuha ka na lang sa ref. Sa pamamagitan nito, maiiwasan mo ang pagkasira ng karne. Sa negosyong ito ay dapat siguraduhin mong malinis at organize ang mga binibenta mo. Makakasira kasi sa mata ng mamimili kapag madumi o malangaw ang paninda mo.
Ang number 4 ay ihaw-ihaw business. Napakaganda ding negosyo nitong ihaw-ihaw o barbecue. Pasok ito sa 10,000 pesos mo dahil ang kakailanganin mo lang naman dito ay yung mismong ihawan, barbecue sticks, lagayan ng sauce, lagayan ng mismong iihawin, supot, brush, uling at yung mga pagkain na iihawin mo. Pwedeng isaw, atay, laman ng baboy at iba pa. Kaya mo nang mabili ang lahat ng yan sa 10,000. Dapat din dito ay maganda ang pagkakamarinade mo sa mga ito para talagang masarap at dapat ay masarap din ang sauce mo. At syempre ang pinakamagpapaakit ng customer mo dapat ito ay malinis. Sa lahat naman ng food business, kailangan malinis talaga. Napakamabenta ang ganitong business dahil tayong mga Pinoy ay talaga namang mahilig sa ihaw-ihaw. Malaki din po ang tubo ng negosyong ito. Medyo maproseso lang ito dahil kakailanganin mo bumili ng mga iihawin. Lilinisin mo pa lahat ng ito. Hihiwain mo sa tamang sukat. Yung iba ay pinapakuluan pa tapos iihawin mo kapag may customer na nabibili. Pero sa kabila ng pagod ay bawing-bawi ka naman dito dahil posibleng higit pa sa doble ang kikitain mo. At lahat naman talaga nakakapagod. Kung talagang gusto mong simulan ang negosyo mo ay dapat nakahanda kang mapagod. Kung tamad ka huwag ka na lang magnegosyo. Unang-una kasi talagang kailangan sa negosyo ay sipag at tiyaga at consistency. At sa kahit anong negosyong sisimulan mo ay suggest na mag-create ka ng content at i-post mo ito sa YouTube o sa Facebook. Ang kagandahan dito ay maaari ka nang kumita sa social media kapag na-monetize ka at lalawak pa ang market mo. Kapag naging consistent ka sa paggawa ng content ay magkakaroon ka talaga ng mga followers at yung mga yon ay gugustuhin na makita ka ng personal at gugustuhin din nilang bumili ng mga produkto mo. Kaya hinihikayat ko talaga ang lahat ng negosyante o aspiring negosyante na gumawa ng content tungkol sa business nila. Double purpose kasi ito, na-promote mo na ang business mo at kumita ka pa sa mga vlogs mo. Kagaya na lamang nitong si Travel Life 8039. Ang sabi niya sa comment ay shout out po. May maliit akong negosyo, sinasabayan ko ng vlog para libangan at sana ay mag-click din. Ang advice ko sa iyo ay magtuloy-tuloy ka lang, sigurado akong magki-click yan. Ang number 5 natin ay lugawan business. Tubong lugaw. Narinig mo na ba ang Filipino idiom na yon? Ito ay sa kadahilan ng malaki talaga ang tinutubo ng lugawan. Higit pa sa triple. Ang isang kilong bigas mo ay napakadami ng magagawang lugaw. Kaya ang 10,000 mo ay malaki na para umpisahan ang negosyong ito. Pwedeng sa umpisa ay sa bahay ka lang muna magluto nito. Tapos sa kada umaga o hapon ay maglagay ka ng lamesa sa lugar na madaming tao at doon mo dalhin ang kaldero mo. At dahil wala ka pang pwesto, ang pinakapanlaban mo sa iba ay pasarapin ng husto ang lugaw mo. Siyempre dagdagan mo din ito ng iba pang pagkain kagaya ng itlog, tokwa, laman at iba pa. Madami kasi ang naghahanap ng lugaw na may partner ng mga ito. Kung pupwesto ka sa madaming tao, siguradong magiging mabenta ito lalo na't mura lang naman ang presyo ng lugaw. Sa umpisa talagang kailangan mong magtiyaga at magtiis sa pwestong maliit lang.
Pero sa pagsisikap at pagtutuloy-tuloy at sa tamang pag-handle ng negosyo mo na to ay eventually mapapalaki mo din ito. Basta ang kikitain mo dito ay dapat iniipon mo lang hanggang sa makakaya mo nang umupa ng pwesto. At kapag may pwesto ka na, ang susunod ay kailangan mo namang madagdagan ng madagdagan pa ang produkto mo. Kagaya ng pagbebenta ng mga tapsilog, longsilog, kumuha ka na din ng tao na makakatuwang mo sa negosyo mo. Sa umpisa lang naman mahirap ang mga negosyong ito. Pero kapag gusto mo talagang magtagumpay at magbago ang buhay mo ay dapat nakahanda ka sa anumang hirap at pasakit. Hindi po talaga madali ang pagnenegosyo. Ito ay base sa personal na experience ko. Dadaan ka sa pagkalugi, sa matinding stress, sa kawalan ng tiwala sa sarili at lahat na ng hirap mararanasan mo, lalo kung nag-uumpisa ka pa lang. Yan ang totoo. Kaya kung hindi mo ito kaya ay huwag ka na lang magnegosyo. Pero kung handa ka sa mga ganitong pagsubok bago pa tayo maiyak ay tuloy na tayo sa number 6. Ang number 6 natin ay water refill reseller. Itong negosyong ito baka dito mo lang maririnig. Hindi ito yung water station. Sa 10,000, hindi pa natin kaya yon. Ang pagiging reseller ng water refill ay kakailanganin mo lang makipag-usap sa isang water station na magiging reseller kanila, kung saan madamihan ang kukunin mong galon ng tubig pero ibibenta nila sa iyo ito sa murang halaga kumpara sa benta nila sa kada bahay. Ang kagandahan dito ay kahit sa bahay nyo lang i-stock ang mga galon ng tubig ay pwede na. Hindi na din kailangan pang pumunta ng water station ang mga kapitbahay mo dahil mayroon ka ng supply nito. At syempre ang water station na yon ay hindi na magde-deliver sa lugar na yan dahil kakausapin mo na sila na kukunin mo ang area mo. Para sa iyo nabibili ng tubig ang mga kapitbahay o mga bahay na malapit sa inyo. Ang 10,000 pesos mo ay kasyang-kasya na para sa ganitong negosyo. Di mo na din kailangan pang problemahin kung paano mo ito maibebenta dahil lahat tayo ito ang pangunahing kailangan para mabuhay, ang tubig. Basta dapat magaling kang makipag-communicate at dapat alam nilang lahat na mayroon kang binibentang tubig. Sa pagsisimula mo, maaaring hindi pa ganun kalaki ang kikitain mo dahil magbabase lang ang tutubuin mo sa kung magkano ang ibibigay sa'yo ng water station na pagkukuhanan mo. Pero sa paglipas ng panahon, siguradong lalaki din ang kita mo kapag naiipon mo ito. Kapag nakaipon ka na o kapag mayroon ka ng pera na sapat ay pwede ka nang magpagawa ng sarili mong water station. Ang kagandahan dito ay sanay ka na sa ganitong negosyo. May karanasan ka na at alam mo na din ang mga diskarteng dapat mong gawin. Gusto ko rin ipasok dito na madami ang mga investor sa mga maliliit na negosyo, lalo kapag nakitaan ka nila ng kasipagan sa ginagawa mo at nakikita nila na profitable ka. Kaya huwag kang matakot na magsimula ng negosyo kahit sa maliit na puhunan. Kapag gustong-gusto mo ang ginagawa mo o kapag mayroon kang pangarap at ginagawa mo ang lahat para sa pangarap mo, ang lahat ay magtutulong-tulong para matupad mo yon dahil makikita ng lahat na deserving ka. Ang number 7 natin ay cellphone buy and sell. Sa panahon ngayon, halos lahat ng tao ay hindi na mabubuhay ng walang cellphone. Mga bata, Binata o dalaga o kahit matatanda ay nagse-cellphone na lahat. Kaya naman maganda itong negosyong buy and sell ng cellphone. Sapat na ang 10,000 pesos mo dito. Madami na din ang mga cellphone na sa murang halaga lang ay makakabili ka na. Ang kailangan dito ay pag-aralan mo ang iba't ibang klase ng cellphone para hindi ka maloko. Dapat marunong kang tumingin ng original at saka ng clone at maghanap ka ng nagbebenta ng cellphone sa murang halaga. Kaya dapat alam mo din dito ang presyo ng bentahan ng bawat cellphone. Pwede kang tumingin sa mga Facebook groups, marketplace, at hanggat maaari ay ang mabibili mo dapat yung pinakamura na walang issue. O kung marunong ka namang mag-repair ng cellphone ay mas may advantage ka. Madami na din ang gumagawa nito. Pwede rin namang yung mabibili mong cellphone sa murang halaga ay yun lang muna ang gagamitin mo. Tapos i-post mo din ito sa Facebook sa mas mahal na halaga. At kapag naibenta mo na ito, bumili ka ulit ng bagong cellphone hanggang sa ma-upgrade mo ng ma-upgrade at aabot na sa puntong lalaki na ang kita mo. At paulit-ulit lang ang gagawin mo. Ang kagandahan dito ay paiba-iba ang cellphone mo. At the same time, kikita ka pa. I suggest habang ginagawa mo ito ay pag-aralan mo na din ang pagre-repair ng mga cellphone. Mas malaki ang advantage mo kapag marunong kang mag-repair dahil makakabili ka ng mga cellphone na may issue sa murang halaga. At kapag naayos mo, ito ay maibebenta mo ng mahal. Ang number 8 natin ay katulad ng dati, ang opinion mo. Medyo mahaba na itong video na to kaya ipapaubaya ko na lang sa inyo ang iba pang business idea. Alam ko madami sa inyo ang may magagandang opinion sa negosyo kaya i-comment mo sa ibaba ang sa tingin mong magandang business idea sa 10,000 na puhunan para may matutunan pa ang iba. At para hindi nyo makalimutan, ito mabilis ang recap. Ang number 1 natin ay school supply business. Ang number 2 ay piso printing business. Ang number 3 ay mini talipapa business. Ang number 4 ay ihaw-ihaw business. Ang number 5 ay lugawan business. Ang number 6 ay water refill reseller. Ang number 7 ay cellphone buy and sell. And last but not the least, ang opinion mo. I-comment mo ito sa ibaba. At kung umabot ka hanggang dito, sigurado akong madami kang natutunan. At kung gusto mo pang makapanood ng mga video na tulad nito ay pindutin mo lamang ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!